Hello, this is the second night na ulan. <clears throat> Kagabi, sobrang lakas ng ulan. Kaso hindi ako nakapag-video kasi anong oras yung ulan? Mga hating gabi ba? Hating gabi or madaling araw. So ngayon, ang ulan ngayon, Day, ay anong oras pa ngayon? Alas 6 ng gabi. So ayan, dito ako ngayon sa aking balcony. Dito ako nakaupo, Day. And then, inano ko if <clears throat> mag-ano ba siya. Meron bang salisi? Ang tawag doon salisi? O yung ano ba, yung salibo. Salibo sa Bisaya. Yung galing doon ba, papasok ba dito? Buti na lang, hindi siya pumasok, Day. Kasi wala din namang ano, walang hangin. And full moon pala ngayon. Today, tonight is full moon. And bukas, walang pasok nationwide kasi local election. Kaya mga tao ngayon ay nagbivideokihan. Matagal na walang pasok, di ba? Long weekend. Kasi nga, November 1, November 2. So, ayan, maganda, day. Ang dito, day. Basta umulan, day. So, yung ano ko dyan, yung proposed vegetable garden, ay, ayan, pinalinis ko na yan. At kulang pa hanggang doon yan. Hanggang papunta yun sa highway. Yun yung highway dyan, highway na yan dyan. So, makulimlim, hindi mo makita yung full moon kasi full moon eh. Walang ano, walang buwan. So, rain pa more. Para mas maganda yung ating ano, mas tawag doon. Mas lalong gumanda ang ating lupa. Yan yung lupa dyan. Tapos dito naman sa likod ay, ano. So kita niyo yung mga salibo. Sa balis ba, ang tawag yan, balisbisan. No, di ba? Okay. Papasok na ako. Kasi malamig na din. Bye! Enjoy your night and enjoy lang. Second night na umulan dito sa bago naming bahay. Kubo dito malapit sa bayan, malapit sa highway, malapit sa dagat. At wait, baka bukas magbi-video ako doon sa promise ko na resort. Diyan lang. Diyan lang sa ano, sa dagat na yan dyan eh. So may resort dyan na mura lang at maganda yung ambience niya. 30 pesos yung entrance, tapos meron silang isang cottage. Yung cottage nila is 300 pesos. Isang cottage lang. Tapos meron sila mga table. Hindi ko alam. Pupuntahan ko yun bukas. At maligo na din ako ng dagat. So ayan.
Okay lang talaga kasi nga hindi pumasok yung ano dito, ulan, kahit ano, kahit may hangin. O, di ba? Perfect. So siguro ano ko pa if gagawan ko ba dyan ng canopy. Pero mas maganda gagawa ng canopy, di ba? Kasi may pagkakataon na medyo malakas yung hangin para hindi talaga makapasok dito. Okay? For protection. Bye! Good night. Ingat. God bless. Ulan. Rain. Rain pa more. Rain. Good morning. Malakas ang ulan kagabi. As in, ang ganda ng pakiramdam nung ako kasi gusto ko kasi yung ano, yung bukid vibe talaga. And ang pinakagusto ko yung patak ng ulan. Sobrang ganda, sobrang sarap pakinggan. Kasi para sa akin yung patak ng ulan is a sign of natural music. Yes, dai. So today, hala, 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 merong barko, day. Merong barko na dumaan. Oh my goodness. Ipapakita ko sa inyo yung barko. Ayan oh, that is the sun that is rising in the east. And then, ang mga manok, day. Ayan, daming manok. And then, the barko. Ang laki ng barko. Ayan oh, barko. I-zoom in natin para makita ninyo ang barko, day. Oh, di ba? Ang ganda ng barko in the morning. Anong barko yan? To go? Ay, to go. Ayan oh, kitang-kita yung Latugo la di, ang ganda, day. Ito ata yung pinakamalaking barko ng Tugo. Ayan oh, Tugo. Lo, hello Tugo. Ito ata yung pinakamalaking barko ng Tugo na may parang mall ba? Ayan oh, klarong-klaro yung Tugo. Wow, di ba? That is the view here. Straight from the balcony. La, ang laki ng barko.
Wow! Overlooking in the shipbuilding of the barko. Char. So, i-zoom out natin. So ayan. And this is the morning today. And today is Monday. Zoom out, zoom in ulit natin. Wala na, hindi na makita. Kasi natabunan na ng dahon ng niyog ang barko. So this is the sunrise. And mamaya ay pupunta ako sa beach. And ito yung makikita natin straight from our balcony here. This is our balcony. And dito talaga ako madalas umupo <clears throat> na nagpapahangin kasi talagang preskong-presko ang hangin dito galing sa dagat. And I'm very happy kasi ayun, malakas yung ulan kagabi at yun yung ating proposed garden. Garden proposal ay malapit na natin maisakatuparan, day. Dahan-dahan lang tayo. Huwag lang nating madaliin ang mga pangyayari sa ating buhay. Ang ganda ng tulog namin ni Mother because sobrang ganda ang aking mukha. <laughs> Dito tayo sa ano, sa likod naman na part. Ayan oh. Probinsya vibes pa rin. So, sa susunod na mga araw ay babalik ako sa bukid. Oo, kasi nga napagdesisyonan ko na babalik ako sa bukid dahil pag nagsimula ng magpintura dito ay babaho kasi yung pintura eh. Kaya I decided to go back to the bukid once the painting work starts. Pero yung mother ko ay maiwan siya dito. Kasi para may ano, para may <clears throat> tao na yung bahay. At saka yung mga natitirang bato dyan, saka na lang yan. Kasi hindi ko pa naman din gagamitin yung area dyan. So, ganun.
So once again, good morning and enjoy your Monday kasi nga po holiday in the Philippines because of the local election. And yan muna for now. Bye. Good morning. Lo, ang ganda ng ano, oh, sunrise. Kitang-kita dito yung araw. At ako ay upo dyan. This is the view.